Five.
This is the remix!
Five.
Five, six, seven, go!
Video.
Five, six, seven, eight.
This is the remix!
May mama, may mama, may mama sa ilalim ng tulay.
Yeah, boy!
Ng tulay. May mama, may mama, may mama, may mama, may mama sa ilalim ng tulay. Tumae ang mama sa ilalim ng tulay.
Boy!
Sige, doon tayo. Doon tayo.
Tumae ang mama, tumae ang mama, tumae ang mama sa ilalim ng tulay.
Doon tayo. Tulay, ng tulay.
Tinapuan ng langaw ang tae ng mama sa ilalim ng tulay.
Tulay, ng tulay, ng tulay.
Dinapuan ng langaw, dinapuan ng langaw, dinapuan ng langaw ang tae ng mama sa ilalim ng tulay. Tinuka ng manok ang langaw na dumapo sa tae ng mama sa ilalim ng tulay.
Camera girl.
Camera girl talaga ako.
Tinuka ng mama, tinuka, tinuka, tinuka ng manok ang langaw dumapo sa tae ng mama sa ilalim ng tulay. Kinagat ng aso ang manok na dumuka sa langaw na dumapo sa tae ng mama sa ilalim ng tulay. Kinagat, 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 kinagat ng aso ang manok na tumuka sa langaw na dumapo sa tae ng mama sa ilalim ng tulay.
Kuya Randy, di pa lumilingon.
Sa manok na tumuka sa langaw na dumapo sa tae ng mama sa ilalim ng tulay.
Maki, harap!
Pinalo, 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 pinalo ng mama ang aso na kumagat sa langaw na dumapo sa langaw na dumapo sa tae ng mama sa ilalim ng tulay.
Yeah!
Hinuli ng pulis ang mama pumalo sa aso na kumagat sa manok na tumuka sa langaw na dumapo sa tae ng mama sa ilalim ng tulay.
Sammy! Sam!
Hinuli, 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 hinuli ng mama sa sa aso na kumagat sa manok na tumuka sa langaw na dumapo sa tae ng mama sa ilalim ng tulay.
Woo!
Yeah, boy! This is the remix!
Napagod, napagod. Ha? Napagod, napagod.
This is how it takes me life.
Hayop. O, ang tanggero.
Yeah! Ang palaya.
Ang tanggero. O, sino na? Iabot, iabot.
Sa'yo na, totoo. Ako ulit, ako ulit.
<laughs> Nagturuan pa, nagturuan pa.
Sige, sige, ako ulit, ako ulit. Marami, maraming beses ba?
O.
Marami.
O, eh, sige, iinom. Na.
Nakakapagod yung kanta natin.
O, Maki. Napagod. Ay, teka lang, teka lang, teka lang.
Sabi niya, sabi niya, pinalo ang langaw.
Napagod po sila, napagod.
Pakilala muna!
O, magpakilala, magpakilala.
Sila muna. Ikaw muna pala.
Sa tae ng manok daw, sa tae ng manok.
Hindi ah. Pakilala. Hindi ah, hindi.
Pakilala na yun.
Tae na rin ng mama, sabi niya.
Camera girl.
Pakilala na yun. Nand- nandito ka na eh.
Ikaw, lakul. Lakul, lakul.
Ha?
Takot ako sa camera.
Kukul!
Puta, ba't ka maglasing ako nag- Hey yo, what's your name?
Nag-iba ng tawa. Rakul!
Puta.
Dakul.
The goal on the house.